Hi guys! It's me, ROSELL FISHING, and welcome back to my channel. For today's video, tayo po ay nakalaot na. So come on guys, samahan nyo kami. Let's go! Alright mga idol, so katatapos na nating mag-area. Time check, it's now three twenty-five in the morning. So unang laot po natin to pagkatapos ng uh, mahigit dalawang linggo na hindi natin paglaot dahil nga sa do, ano, uh, dulot ni Bagyong Goring at Hana. So malakas pa yung agos nitong mga nakaraan at medyo malakas si Habagat. Pero ngayon, uh, thanks God dahil kumalma na siya. So dahil unang laot to, wala tayong idea kung ano ba yung laman nitong spot na pinuntahan natin ngayong madaling araw na to. Kaya mamaya, samahan na, samahan nyo kami. Uh, sabay-sabay nating saksiyan kung ano ba yung ma-, naariyan natin dito sa lugar na to. Kita dito, Han.
So ayan, liwanag na. Hindi. Ilan na tayo nito?
Ayan, meron tayong mangilan-ngilan na nakukuha. Hindi pares nung nakaraan, talagang diretsa ang piraso lang.
Ayan mga idol, hanging habagat pa rin po yung ating hangin na umiiral. Mabigat pa rin pong hilahin para kay Oshino kasi nga nandyan pa rin po yung malakas na agos. Pero ang maganda rito mga idol, medyo nabuhayan po tayo ng loob kasi nga yung mga una pangalawang laot po natin ay talagang halos pang konsumo lang po yung naging benta natin sa mga nahuli natin. Kaya nga sana ay itong laot natin na to ay bigyan naman tayo ng kahit na medyo magandang huli.
Hindi.
Para naman masulit naman yung pagod na ating ginawa dito sa paglaot natin na to.
Talikod eh.
Hmm.
Dalang pa. Ah, dalang pa yung hipon. Kunyari ito, maganda-ganda kaysa mga nakaraan, no?
Oo, nakaraan talagang piraso lang.
Piraso lang talaga. Oh. Kasama na sila. Ah, masama yung tawag na. Lagi pala si Kitikitikan. Ito nga yung kay Daddy.
Hmm.
Kung palubugan pa niya.
Ayun, nakapirita.
Uy! Dalang.
Ayo, ayo. <laughs>
Oh, makawala. Hindi ka pa makawala. Kadalang-dalang mo na. Uy.
Ayun. Gilid na yun. Tunay pa, ano?
Mm.
Hindi palabas ka na.
Hindi tayong pagpahingahin.
Ayun pa.
Sabi kasi namin idol, last na try na namin to, kung wala pa rin, pahinga muna kami.
Ayun na.
Ito naman, sa awa naman ng Diyos at binigyan tayo ng magan- medyo magandang huli ngayong araw na to. Ayaw tayong pahintuin sa paglaot. Kasi nga yung mga nakaraan natin talagang bawi gastos lang. Pagka ganun, mabuti muna magpahinga muna tayo. At meron pa tayong magagawang maganda sa bahay na mga project natin.
Sugpo.
Mas maganda sa ano, yun oh, sugpo oh. Mas maganda idol sa gilid pa pala.
Gilid.
Medyo napalaot tayo ng area, sayang yung
Sugpo uli, sugpo. Sugpo, malaki yan.
ayan oh. Sugpo. Buhay na buhay pa. Sayang yung mga unang hila natin, nandun pa naman yung mga bagong lambat natin.
Sabi ng titi sa pula. Sabi ng titi pala sa gilid.
Ito naman mga idol, mga okay pa naman itong lambat natin na to. Kaya lang hindi to bagong karga. Yung mga nasa bungad na lambat natin, yun, mga bagong karga yun. Well, maingat tayo sa panananggal ng lambat. Iingatan talaga natin kaya tumatagal ng isang taon yung lambat namin.
Bago kami magpalit ng bago. Kaya sulit na sulit talaga. Ayan, kahapon wala tayong nakikitang kawan na ganyan. Piraso talaga.
Ngayon, meron naman kahit pa paano.
Oo, ayun, meron kahit pa paano. Oo. Wala tayong nakikitang ganyan kahapon. Nagsusunod na ganyan. Kaya sabi namin kung ganun pa rin yung katulad nung kahapon na huhulihin natin, pahinga na muna kami. Ay, buti na lang. Meron pa tayong babalikan bukas.
Tayo ng magandang ano, oh.
Oh!
Gilid.
Ilan naman? <laughs>
Hmm. Sa gilid ba?
Lalaki pa, no?
Hmm. Sugpo. Sugpo.
Sugpo again!
Uy, lalaki sugpo.
Hmm. Nakailang piraso na tayong malalaking ganyan. May lima na ba?
Lima na. Lima na ta. Gilid lang talaga, oh.
Sa mga ito yun.
Oh, sugpo na naman. Gilid.
Yun. Ay, sa gilid pa. Alam ko ng ahas.
Hmm.
Gilid pa, ano?
Oo. Ganda ng hipon, no?
Lahat, lahat ng panyo natin ganito. Kaya isang tambor.
Ang laki. Ang laki ng tunay.
Uy, sugpo. Ay, lalaki, laki, laki.
Ay, ang laki. Baka makawala.
Laki, malaki. Uy, laki.
<laughs> Ay, laki. Ayo.
Isang nga, parang may ano dito. Ano, no? Gilid-gilid pa, ano?
Hmm.
Ay, dalawang panyo ba yan? Lagyan mo. Isang kilo.
Ayan, huling panyo na yung hinihila ni Ocean na yan. Tapos na tayo.
Lang, sa gilid lang eh.
Bawi na lang bukas. At least meron tayong babalikan, hindi tayo mahihinto sa paglaot.
Akala talaga namin mga idol, wala talaga tayong mahuhuli sa laot natin na to at tayo'y matutuloy na magpahinga sa bahay. Kasi nga, nung nakaraan nga, wala nga talaga tayong halos hinuli. Pambawi gastos lang. Ayan mga idol, uwi na tayo. Thanks God sa blessings na na-receive natin sa araw na ito. At dito masasabi ko po talagang sulit talaga yung paglaot natin na to. Hindi lang sa gastos na sulit, pati yung pagod natin ay talagang sulit na sulit. Yan yung ating mga tinga sa lambat ay sa barahan na natin tatanggalin lahat yan. At yan mga idol, katatapos lang natin magtanggal sa ating lambat. Halos karamihan ay mga tapos na din. At ito yung mga dadalhin natin sa konsignasyon. At siya nga pala, ayan, nakahuli po tayo ng malaking isda. Ano po ba ang tawag nyo sa lugar nyo na yan? Dito po sa amin, kalaskasin yung tawag dyan. At ito po ang ating mga hipon ay tatlong klase po yung ating mga nahuli. Yung mga sugpo or bulik. Meron ding swahe or tigas. At meron ding mga tunay or puti.
Bale, yan lang po yung dadalhin natin sa konsignasyon dahil yung ibang mga kasama ng mga hipon na yan ay napabakaw na natin tulad ng mga alimasag, pitik, at mga isda.
Nakakatamad talaga yung lahat pag walang tiya.
Yung alimasag po natin ay humigit dalawang kilo.
Kahapon linis-linis eh kanina eh.
May dumating tayong kaibigan dito sa ating bangka kaya ibinigay na po natin yon.
Oh.
Nagkaroon na naman ng ano eh, bulok na hipon. Ay, alamang.
Finally, nandito na po tayo ngayon sa konsignasyon para gawin na nating pera yung ating mga nahuli.
Ay ko makuha.
At ito rin yung ating last part sa ating paglaot na ginagawa natin, yung pagbebenta. At yan, tapos na po siyang isort. Yan yung ating bulik or ating mga sugpo. Ito naman yung ating mga tunay, maliliit na sugpo yan, considered as tunay. At ito naman yung ating mga puti at swahe. Pinagsama na lang siya kasi nga isa lang yung presyo niya.